At mayroon pa ito, no? Ah, napakinggan ko yung sagot ng pangingialam niya sa I S A F. Sana ma-play din natin yon. Nandyan siya. At ah, sa buong video na yon na, ipina, na ipinforward sa atin, na ang tumatawag ay ang anak ni ah, Inigo Zobel na si ah, ah,
Bea. Bea. Bea?
Bianca.
Bea, Bianca, Bianca Zobel.
Ah, Bianca.
Bianca, Bianca Zobel.
Bianca Zobel. Kasi mas mabigat yung area na yon, hindi lang extraction. Doon mismo sinasabi niya ang ah, direksyon ng I S A F sa pagpapalit ng leadership ah, patungkol sa operation sa Turkey. So we will try to replay again, uh, Miss Maharlika, but nonetheless, please uh, try to explain this video kasi napakinggan ko yung buong video na to. Ang mas mabigat na video doon, sa bahagi doon, yung pag-utos sa I S A F na makialam sa isang pribado. I S A F is the Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. At ito, tumawag si Bianca Zobel na anak ni Inigo Zobel na social secretary ni Marcos Junior at sinasabi niya kay Liza na ipatigil muna ang pag-change of uh, command sa I S A F, sa leadership ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines kasi nasa Turkey na daw ang mga operatiba ng I S A F at baka maapektuhan ang operations na ito. Very, very reprehensible. Nakakadiri, nakakagalit ang ganitong pangingialam ng First Lady.
Very dangerous.
Very dangerous also. And very questionable ito na pinapayagan ito ng military leadership natin, Miss Maharlika. In just a short a while, ipapaplay natin yung dugtong ng video niyan. Miss Maharlika, go ahead for your reaction.
Yes, kaya nga po, alam nyo, yung mga ah, military, even mga kapulisan, kinakausap ko sila ng puso sa puso. Anak sa anak, nanay sa nanay. Kasi ito pong usapin na pinag-uusapan natin dito, ah, actually hawak ko po yung ebidensya sa harap ko ngayon eh.
Mm.
Hindi ko lang pwede ipakita sa inyo. Video po yan eh. Yung audio na pinarinig ninyo, actually video po yan.
Mm.
May mukha ni Liza. Hawak ko ngayon sa phone ko at ibigay ko sa inyo ang exact date niyan. Kung kailan po niya yan. Sin, yung, yung ah, sa kaalaman ng ating mga kababayan, yung boses ni Liza Marcos ay kinakausap niya po dyan ang ah, asawa ni Teddy Boy Locsin Junior,
Wow. Asawa.
Si Lourdes.
dating ah, D F A Secretary, si Louis Loc- Locsin. Kung ah, yeah, February twenty-three po yan, yung audio na narinig ninyo. At ah, dyan po ay ah, talagang si Liza ay pinupush niya, ah, nakikipagsabuatan siya dito sa asawa ni Teddy Boy Locsin Junior para ayusin itong pag, ah, well, not ayusin eh, ah, talagang Illegally i-extract etong dalawang bata at yung uh, nanay.
Mm. Miss Maharlika, ma'am, excuse me ha, para kompleto ang aming ipaparinig sa ating mga nanonood ngayon at para mabigyan mo ng buong konteksto yung hawak mong material, narito po ang karagdagang content na ipinadala sa amin.
Actually, apat na bata yan eh.
Go ahead po uh, sa ating mga manonood sa.
Galit na galit sa akin dahil in-expose natin na ang kanyang pagiging part, uh, pagiging uh, utak ng sindikato. Okay, utak ng pagdukot nga ng mga bagets. So narinig nyo na yan, pero dyan siya galit na galit dahil dyan sa message na yan, balikan nyo lang yung dalawa, tatlong video ko about it, na talagang siya ay parte ng pag-extract sa mga bata. Di ba? Pinatunayan yan mismo ng uh, audio ng kanyang social secretary ni uh, Marcos Junior na si Bianca Zobel, na kung saan na nakiusap kay Liza As Araneta Marcos na i-hold muna ang pagpapalit sa I S A F ng mga ng chief dahil nga nasa Turkey na ang mga uh, inutusan ni Liza para dukutin ang mga bata. Yun yung mga anak ni Chua, right? So ito, pakinggan ulit natin para sa kaluwanan ng ating bayan.
Liz, hi. Sorry to bother you, but I just got a call from Thor, and um, they're a bit concerned because they've gotten an order now that the chief of I S A P is supposed to be changed by Tuesday, and there are people that are out to do some extraction. Um, if, if it's possible to just keep the I S A P as is daw para hindi ma magulo yung extraction kasi two weeks pa yata or something like that. Or please call Thor. I might be saying the wrong thing.
Ayaw pansinin ng Kongreso at Senado. Paano papansinin yan? Even the Department of Justice. Wala na nga, dahil hawak ni Liza yan. Sabi ko nga mga kababayan, ito ay what? High crime ito. High crime na ang First Lady ay nakialam sa pag-kidnap. Narinig niyo mismo sa kanyang social uh, secretary na si Bianca Zobel ang salitang extraction.
Hi, Louie. How are you? I'm here in Bacolod, uh, campaigning for my hubby, look, with Marie Chris and a bunch of gay people. But anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents not to Mila, but syempre iba pag tumawag ka. Um, a good friend of ours, Francis Chua, basically has a problem in Istanbul, in Turkey. So he went to court. Um, the judge issued an order in his favor. So now we're just having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul, right? So Mila has all the documents. I won't bore you with the details, but uh, if you could call Mila and just give it a little push. Everything's above board, don't worry. I'm very good at that. But um, yeah, that's it. So I hope to see you soon.
Liz, hi. Sorry to bother you, but I just got a call from Thor, and um, they're a bit concerned because they've gotten an order daw that the chief of I S A P is supposed to be changed by Tuesday, and there are people that are out to do some extraction. Um, uh, if, if it's possible.
Miss Maharlika, nakakagulat, nakakagalit, at nakakabingi ang katahimikan sa Senado at Kongreso for not exercising check and balance on how the wife of the President, the First Lady of this country, is subverting the authority and organization that should not be under her. Wala siyang pakialam dapat sa operation ng organisasyon, ng intelligence at ng Armed Forces of the Philippines, and yet parang normal lang sa Pilipinas pa rin ang mga namumunong opisyal ng Senado at Kongreso na walang sumisita at walang nag-iimbestiga.